Umalis ng Manila noong March eight, meron ng ugong-ugong na ilalabas nila o meron ng nakalabas na warrant of arrest kay uh, Tatay Digong. Pero sa katotohanan, wala pa po. Wala pa yun. Pero nakahanda na yung mga kapulisan kung ano yung gagawin nila. At talaga naman po na makita natin doon sa petsa ng allegedly warrant of arrest na inisyu ng I C C ay inilabas lamang po yon nitong March eight ngayong, uh, March eleven ngayong araw na ito. At hanggang ngayon wala silang maipakita na konkreto, solido, the certified authentic copy of the warrant of arrest. Pero yung pa rin ang ginamit nila para kidnapin nila si Tatay Digong. Yan ang katotohanan. Sinasabi namin, inaresto nila, that is an illegal arrest, kasi walang warrant na authentic. Kung meron man, assuming na yung kanilang pinanghawakang warrant ay talagang inisyu ng I C C, wala pa rin jurisdiction yung International Criminal Court sa mga Pilipino kasi hindi na tayo membro ng I C C. Talaga po talagang inapura nila ito para patahimikin ang leader nating pinagkakatiwalaan, si Tatay Digong, at gusto nilang mapatahimik ang lahat ng oposisyon tulad namin mga kandidatong senador dito sa halalan na ito. Kaya maraming salamat mga kababayan. Ang pakiusap po ng P D P Laban, pakiusap ni Tatay Digong, hindi siya nawawalan ng pag-asa na mananaig pa rin ang hustisya at mananaig pa rin ang katotohanan. At sa inyong lahat na mga kababayan, ay huwag po tayong gumawa ng marahas na hakbang. Ayaw po ni Tatay Digong na merong dumanak na dugo o merong mawalan ng buhay dahil sabi niya, hindi baling ako na lang ang mabilanggo, hindi baling ako na lang ang magurgor. Pero ang aking ginawa ay hindi para sa akin, hindi para sa aking pamilya, kung hindi para sa bansa at mamamayang Pilipino. Kaya si Tatay Digong, mahal niya ang Pilipinas, mahal niya ang mga Pilipino. So ngayon, hintayin natin ang mga umuusad naman yung hustisya dito sa ating bansa. Sinabi nga namin na habang merong hustisya, may husgado, meron tayong pag-asa dito sa Pilipinas. Hindi natin ito isusurrender sa mga dayuhan na gusto nilang pilitan ang kagustuhan nila dito sa Pilipinas. Nakakalungkot lamang po na merong mga ahensya ng gobyerno, merong mga pulis na sumusunod sila sa utos ng puti. Hindi nila sinusunod yung karapatan ng Pilipinong tulad po natin. Kung kaya po nilang gawin po yan sa isang presidente ng Pilipinas na tulad ni Tatay Digong, kaya po nilang gawin yan sa lahat ng mamamayang Pilipino, lalo na po tayo, kapwa mahihirap. Papayag ba tayo sa ganon? Hindi po tayo papayag. Ipapakita natin ang ating pagkakaisa na tayo ay iisa ang sigaw ng bayan. Duterte! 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 At huwag niyong kalilimutan, mga minamahal na kababayan, panahon po ngayon ng kampanya ng politika. Ito ang isang dahilan kung bakit gusto nilang mapatay.